Good afternoon, mga idol. Gawa tayo ng divider. Bali, tinabas ko na kasi wala akong pangtabas na ano, wala akong pangtabas na makina. Minamano-mano ko. Ito ang ginamit. Lagari. Bali, nakatabas na tayo ng dalawang plywood lang ginawa natin. Ito yung divider na makamura kayo. Kagastos lang kayo ng mga halos 4,000 lang nakagawa na kayo. Dalawang plywood ang gagamitin nyo na 3/4. Tapos tinabas natin sa tig 16 inches. Tapos gagawa tayo ng ang tayo nito, gagawa ng divider na ang tayo niya bali 64 ang tayo. Tapos ang lapad 66. Makikita nyo yung assemble kasi ito nakaatado na to. Lahat na plywood walang masasayang. Kaya dito uumpisahan ko na yung paggawa. Kasi ano na lang. Tignan nyo na lang ang unang atake. Saan makabutang yung cellphone? Butang, butang. Lagay muna tayo ng pinakapaa. Wala tayong ano. Ito ilagay natin sa pinakailalim. Pinakailalim. Pinakailalim to siya. Lagay natin. Lagay natin siya sa pinakailalim. Kasi mabubulok ang plywood kung walang ano, wala siyang pang-ilalim.
Pag mga pang ilalim, mabubulok. Lagyan natin ng stick weld. Pag ano, ipos na lang tayo, ano ko ito. Pinakailalim ito mga idol. Ang iba ang gamit, ano? Gamit ng iba barina. Tayo hindi tayo makagamit ng barina kasi wala tayong ano, wala tayong barina. Kaya ang gagamitin natin normal na pako.
Tayo mag-umpisa. Ito yung pinaka ano nyo.
Nakapamababa ako.
Iba kasi may mga gamit sila barina. Mas mapadali yung trabaho nila. Wala akong barina. <clears throat> Kabila atubang. Tapos, ito.
Ito mga idol. Ito. Pero bago ang lahat, lagay muna natin yung ano, para di mahirapan. Lagay muna natin yung, lagay ko muna yung
Sa baba.
mahaba. Lagay ko tong dalawa dito para di ako mahirapan.
Support.
Mahirapan pagkabit. Yung isa nito. Maganda yung isa nito. Hindi ko marunong, mahirapan magkabit. Ibutang ko to dito.
Para ipatong mo na lang. No.
Lagay ko dito. Mga idol dyan. No. Tapos mga idol, okay ano doon boy? Ayan. Salpak mo papunta dito. Yan mga idol. Oh.
Sobra.
Ano yan, ikipot lang yan ano.
Wait lang.
Para naka ano yan. Ay, iba barina, maganda gamit nila. Barina, barina. Diba? Ay. Ito.
Kung pirang cabinet niyan?
Ano to? Divider na to?
Ha?
Divider.
Ha?
Alion to. Alisin to mga idol. Dito tanan to ibutang sa area na to. Sukatin natin kung anong sukat ibutang ta. Pero buksan na muna. Dos tupit mga idol ang atong ano dito. Atong ibutang sa tupit, dalawang portahan siya. Dalawang portahan.
Sorry kang tira to. Sorry kang tira to.
Ito, mata-mata lang to. Fight, Idol GR!
Liston.
Ha?
Kan liston.
Mabakar?
Oh, kan liston yan.
Bakar akong liston.
Tubangan lang. Ay, iso, kaibuman.
Ay, ano to? Ikantong ano sa likod? Ikantong
Pader. Ay, tampor.
Ikantong dingding. Ikantong dingding.
Ah. Yung butangan TV.
Dingding Ha?
Yung butangan.
Ito.
Diyan sa baba.
Ha?
Diyan sa baba.
May? Ano yan? Magiging drawer to. Tapos yung uy, TV.
Okay.
<laughs> Wala may mao nga sa ato jar, ta ato to. Maski dayaon ta to, boy.
Hindi man yan.
Ato to.
Meron daw pa.
Basta matalom ang sirotso, okay talaga. Basta matalom ang sirotso, okay.
Okay yan. Iging tira yan. May lamang yung sa'yo man sa rotso.
Taga-vlog si GR. Ka nag boy.
Tapos exam nyo?
Yoyoy. Ya, yoyoy.
Yan, i-ano mo pa yan?
Hindi na gano'n. Yung tugot. Ito yung ano. Tapos, ang isunod ta dito, yung numero, isang numero size. Ito.
Dan pa. Aswang, nagtanaw si Aswang pa. Pa. Nagtanaw si Aswang. Op. Ya.
Kita naman natin yan. Kita mo sa mga idol, ang divider. Halos formado na. Butangan natin ng stick wheel muna mga idol.
Stick glue.
Yung mga awang-awang nito, pagkatapos, butangan na siyempre.
Ah.
Good.
Yan ako.
Jab, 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 jab.
Up. Kadi na rin, uy.
Ha?
Gibo na.
Buo na dito, no? Naka ano na kasi yan, naka... Idol, no? Tapos, ang kasunod dito, idol, mabutang kita dito ning dito, oh. Butang na dito nang dito siya. Tapos dito. Ito na yung ano ng TV. Ito na yung pinaka base ng TV. Tapos, ang gagawin natin, kung may sobra, kasi pila na lang yan, malagay pa tayo dito. Malagay tayo dito nin. Malagay tayo dito. Ilan yan dito?
Butangan mo pala. Sulong-sulong.
Lagay tayo dito ng dalawa or tatlo. Oh, ito lang, hanggang dito lang muna tayo mga idol kasi kapos tayo sa ano, pero nakuha na ninyo yung forma. Ito yung forma. Bali, mas kayo nagagawa sa sunod, ilagay ninyo dito yung ano, 16 ang sukat niyo dito. Magsukat kayo dito ng 16. Halimbawa, dito 16, 16 doon. Kabila ng 16, tapos ang matitira para sa TV. Kasi ang gagawin, ang mangyayari niyan, halimbawa, may metro tayo. May metro.
16 ilagay natin dito. 16. 16 na 16, tapos malagay tayo dito ng 16 uli. Ngayon, ang matitira ilan? May matitira na 35. Yung 35, ito na yung magiging area na to sa TV. Dito na yung TV. Makabili ka man ng TV malaki dito na. Tapos yung 60 na yan, pwede mo siya ilagay pag ganyan ng baragbag. May kahit ilang ano na. Kahit ilang baragbag na. Yun na. Salamat po mga idol.